Na hot sauce, lalagyan kita.
Si Abby lang.
Never.
Hello!
Never. Hindi, sila lang talaga.
Ay, mag-hello kayo, mag-hello kayo. Video mo sila.
Hello?
Eh, sa akin.
Alam mo kung ano sa'yo. Parang awa mo na lang. Huwag ka na mag-S A. Baka makilala mo pa ako.
Tama na yun.
Sir, okay lang. Makilala ka niya. Para makilala niya yung sarili niya.
Turo, turo.
Bumati ka.
Kasi ang mahalaga is, makilala niya ang sarili niya.
Ano mo? Ang palin mo.
Silly! Revenge!
Sasampalin mo? Lakasan mo naman.
Siyempre.
Di ba, uh, uh, sa Canibo, di ba sabi ng magulang natin?
Game, game na. Game na.
Game na ba? Ah, uh, pagka may...
Tugtugan mo, tugtugan mo.
Lighter, sir.
Ang tawag doon? Pag, kay may, pa, pag may malasakit pa ako sa'yo, mahal kita.
Yes.
Pumos ka dyan.
Pero pag, nag, pag nawala na ako ng malasakit sa'yo, bahala ka sa buhay.
Wala pa yan.
Actually, yung S A natin na dalawa, ah, uh, si Ron Ron saka si si Januar.
Tobats po, revenge lang, revenge. Tong, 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 tong.
Ang totoong, ang totoong balita, ang totoong story niya. Pero si Januar, sir,
Ah, pangit eh.
Malakas, gago.
janitor ng building.
Napakalakas. Malakas, gago.
Janitor ng building yun. Ngayon si Ron Ron, kapatid ng estudyante kong graduating ng B Tech.
Tangina niya.
Alam mo kung ano sabi sa akin? Sir, gagraduate na po eka ako, pwede po ba ito?
Dito, dito.
Yung bunso ko. Kaya si Ron Ron, sir,
Uy, tama na.
Pa!
Lakas, gago. Malakas.
Uy.
sa akin tumitira, sa akin kumakain, lahat-lahat.
Ay na, nangingiti oh.
Ako nagpapaaral
Pero bilib ako kay Ron Ron. Kasi once na may sinabi ko sa, ayan ang ayaw ko lang sa kanila. They are doing something na sa loob nila.
Uy.
Alam mo ba yun?
Kaya nga, sir, yung sinasabi ko. Kaya sabi ko nga kanina, nag-away kami ng janitor.
Ang ina, gumising ka na, gago. Init.
Kanina?
Hindi, uh, siguro mga two weeks.
Tapos na.
Ay, nakangiti.
Siguro kung ikaw napapansin mo, uh, pag nag-utos ka kay Januar, minsan, may kapatiran.
Gago, tama na. Ang gilas na last na.
Ay, sa akin.
Tama na.
Ngayon, sabi ko nga sa'yo, kumat ako,
Last na yun.
Tama na, tama na, tama. Okay na yan.
Ah.
laki kong military.